Hi guys, naka-live tayo ngayon dahil meron dito dumating na magmamagic daw siya. Gagawin niya daw akong palaka. <laughs> So, nihintay pa natin. Nandito yung mga gamit niya. Ayan, mga gamit ni tatay. Si tatay nandoon. So, ready ng ating mga viewers. So, ayan na si tatay, yung magician. Ayan na, ayan na. Palakpakan, ayan. Ops. Oh, live tayo, ha. Magic, anong unang gagawin natin, Tay? Mayroon tayong forty-four thousand na nanonood sa social media, ha? Ayan, live yan sa Diwata, Pares, guys. Ayan. Tay, it's your turn. Galingan mo para ano, nanonood sila ano. So, ang dami ng viewers ni Tatay. Dito lang yan sa Diwata, Pares. Bukod sa ating audience dito sa Parisan ko. Ayan, shout out ha. Ready na ba kayo sa mga magic? So ano yan, Tay? Anong unang gagawin natin? Kailangan mo ba ng assistant? Fiona, halika rito.
Fiona!
O, dito, assistant. Kailangan mo ba ng assistant, Tay? Ayan na, assistant mo, Tay.
Fiona!
Ready, ready ka na? Mag- gagawin ka daw kalapate. Ready ka na? <laughs> Ayan, Tay. Ready na ang mga audience. Wala namang guys, si tatay pumunta lang dito at saka siyempre magpapakita lang daw siya ng kanyang talent sa pagmamagic. So hintayin natin.
Patay tayo dyan.
Interview natin si tatay ha, bago, bago, bago mag-umpisa.
Patay. Sa bilyaran yan. Yung ano sa mga bola, panghulma.
So ayan, Tay.
Nako, patay tayo dyan. Umataw na si Fiona.
Ang dami ng viewers, Tay. Diyos ko, excited na mapanood ka kung anong gagawin mo, Tay. Ayan, ano yan, Tay?
Ay, magbibilyard lang pala si tatay. Ano tayo, may bola ka na? Ate ni Bingling, no?
So ayan, medyo ninervyos si tatay. Hindi niya alam kung ano.
Kinakabahan.
Uminom muna siya ng kape, guys. Ayan, oh.
Sinakripisyo ko po ang aking party sa oras na ito para manood lang po kay tatay. Wala to. Ay, anak ng ahas.
Ayan na, ilabas na yung, ilabas na yung mga tools niya.
So guys, sa lahat na nanonood, ito ano yung mana mananahi ka?
Repair payo. Sapatos repair.
Sa lahat po ng viewers, ito po yung may-ari ng account to, tamad. Paano mamumonetize? Tayo isip yung camera.
Sandali lang ha, nagpo-prepare pa si tatay. Excited na ba kayong mapanood?
Andito po si Madam Diwata, no?
Naku, baka mahimatay pa yata si tatay. Uminom ka, uminom ka ng tubig, oh.
Ay, nabubuga na apoy, oh.
Ayan, ala, bubuga na ng apoy, oh. Ala, baka,
Bubuga na apoy, oh.
Kuya, may wire ha?
baka masunog ang diwata.
Uy, galing.
Ah, sana all, may, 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 mayroon pang pamubububog. Oy, nakapag-remit. Oy, nakapag-remit na ako.
Okay, guys. Wait lang tayo, ha?
Ayan na. Uy, may langis pa. Naku, inumin ni tatay ang langis, oh.
Wire to tayo, ha? Wire. Baka maano ka.
Ah, gasolina.
Ay, ta may, ano,
Baka ibi... Ibi...
gasolina. Naku, masusunogin na yata ang diwata.
Kuya, huwag mo sunugin ang Diwata Pares, ha? Baka ipinadala ka rin, ha? Baka baka ipinadala.
Go na, tay!
Baka ipinadala rin to, ha? Apoy-apoy, ha? Labanan kita apoy.
Tay, magbubuga ka ba ng apoy? Baka masunog yung ano ha?
Ito ka banda tayo. Patuloy po ang pagdating ng mga naniniwala.
Dami ng viewers, tay. Bukod sa ating um, viewers sa ating live.
Mask Rider.
Hindi ako kaya.
Ah, may sound.
May sound pala, may speaker pala sa sariling dala.
Tayo, guys.
Mga naka-live. Sana all may speaker pa.
Talaga naglabas ka ba ng sound ha? Teka lang.
Huwag kumuha ng tubig.
Ay, may battery pa siya.
Okay guys, nag-oorasyon lang siya ha. Wait lang. Sa lahat na nagsasabi, kay Diwata na.
Ay, katagal.
Sakripisyo ko yung parking ko ha, para manood sa'yo ha. Galingan mo ha. Parking ko ha.
Uy, malito mineral.
Bili mo tunan. Sasayaw yan oh. Music!
Sana all may cellphone.
Ano?
Ay, wait lang guys ha. May sound kasi si tatay. Stop ko muna yung live ko kasi baka makopyright tayo. So, end muna tayo. Bibidyo ko na lang guys. Upload na lang mamaya. Bye-bye.